Ay, Diwata, pwede mo pa-picture mga bata?
Mamaya na kuya, busy pa po ako. Marami pa ginagawa.
Guys.
Diwata, birthday ko ngayon. Pabati naman ako. Lumipas din yan, kuya. Hindi na magdadrive. Sandali lang ko ate, sandali lang, mamaya ko picture. Malayo, malayo. Dito pa tao na pala yun.
Ganda na pormahan mo ngayon doon ah.
Wait lang, wait lang. Sakit ng ulo ko.
Wala, kailangan ng gamot.
Oy! Oy, isang tingin lang oh!
Hindi, ganito nga eh. Hindi na ako makapagtrabaho pag kayo na lang. Tapos pag hindi kayo ano sinasabi mo.
Kayo dyan sa gwardiya sa talaga kayo
Kayo rito na nagpa-vlog sa akin, pag hindi kayo napagbigyan, pag dumami yung views nyo, yung mga masasamang nasasabi ko, hindi kayo napag-usapan yung upload nyo. Pwede mo magtrabaho muna ako? Kasi, kasi hindi lang naman, hindi kasi priority ko sa inyo, yung tindahan kong priority ko eh. Nakiusap sana ako pwede magtrabaho muna ako bago yung social media na yan.
Tama po.
Diba? Kailangan ko kayo, supporters ko, pero kailangan ko rin yung tindahan ko, mas importante. Diba? Katulad niya, ipakita nyo, ang dami-dami nyo. Ito muna, ito muna. Trabaho muna, trabaho.